Ano, man?
So ito, yun nasa truck, kanina na sinampa, binaba nila.
Alam mo ba sa ano, clearing yan, bawal kasi ano yan. Kaya
Binaba nila. So tinakbo agad ni Sir Egay kasi nga binababa raw yung laman nung nasa truck na. Nitong mga jumper boys.
bantayan namin kayo rito? Tuloy, ay kita patuloy. Pasensya na kayo ah.
So yun, sinampa na, papasampa ulit yun kasi binaba na itong mga jumper boys dito sa Aroma. Mga makukulit talaga to, mga pasaway. So it, so ito kasi papasok ng tapunan. So dito raw binaba yung kalakal. Binaba rito sa ano, ay nagkalat pa nga yung mga bote, plastic bottles. So kasi bawal mag-video ron kaya dito muna tayo tututok. Binaba nila rito, nasa ibabaw ng truck, binaba ng mga ano, inakyat ng mga jumper boys. So ito naman yung mga kasama natin. Nililinis nila yung ano, tinatanggal nila yung tubig doon. So ito yung mga kasama natin, tinatanggal nila yung tubig doon sa gilid. Di ba kanina medyo, ay nung ano, matubig yan. So hinanap nila yung butas, ali, nandun yung butas sa so dinadala nila yung tubig papunta ron. So yung mga basura naman is winawalisan nila, idadako din, tapos ilalagay sa truck.
So itong kuliglig na to parang binabahayan na.
Brad, sa'yo to? Sa'yo itong tricycle?
Hindi raw kay kuya yung tricycle. So mukhang matagal na rin dito yan kasi mukhang ginagawa, mukhang tinatayuan ng ano, ginagawang bahay-bahayan.
Tawag ko sila pabala. May motor si Baksak. Ang dami ko.
Madulas sarap yan, Jeff, ha? Madulas sarap. Walang preno yan, Jeff, ha? Walang preno yan, ha? Dahan-dahan lang.
Bata, bata. Ha? Bata, bata. Baba nyo na yan, man. Papahila natin yan.
Jeff, ha? Walang preno, ha? Walang preno yan. Wala nga, wala nga. Dahan-dahan ka lang. So ito, papahila na rin tong kuliglig na to. So yun yung kahoy na yun, takip dun sa butas. Yeah.
Man, paabante mo tong truck para makalis.
So ito, pinapakuha na rin itong mga tambak na mga kahoy. Isinasabay na rin habang nagki-clearing.
Nagtatrabaho yung mga tao, kailangan din.